Yung daing na bangos.
Ayan ka na naman, naka-vlog ka na naman. Anim na embutido.
Utang ko siya, so nagbayad na siya, hindi daw siya nangungutang.
Eto na nga ang inaabangan ng iba nating followers. Pinoy Diskarte, namimiss namin yung paglalako at pagtitinda mo sa bilya nyo. At sobrang dami na rin kasing nagtatanong kung kailan daw ako magkakaroon ng daing na bangus, tocino at longganisa. Kaya naman, huwag natin sayangin ang oras. Tara, let's go tayo magtinda at samahan nyo ako.
Tao po. Jason nandyan? Order ka ng daing na bangos.
Ayan ka na naman, naka-vlog ka na naman.
Pre, sakuha ka ng damit na bangos ba gusto mo?
Magkano?
20. Dalawang pirasong malaki na yan. Kami dayo, oh. Mukha na. Dalawa sa'yo. Go, sir. Kahit sa sahod bayad, bigay mo lang sa kanya. Walang problema. Masarap yan. Ano na yan? Anong tawag doon? Marinated na yan.
Nakapalo ako sa'yo ah.
Thank you.
Pinoy Diskarte.
<laughs> Ayun, damit ko.
O yun, oh.
Guys, maraming salamat. Son, thank you so much palagi sa pag-order, ha. Dala kita bukas lima.
Yun.
<laughs> Ah, salamat ha.
Donald, thank you, boss.
Donald. Oh, shout out Chris, kumuha ka na ulit. Ayan. After 2 months, utang ka ulit sa akin. Ayan.
Wala bang pasalubong dyan?
Okay lang. Oh, wala kang pera, naubos eh. Dalawang malaki naman yan eh.
Laki ng bahay mo ah.
Ito na lang, para malaki. Yan.
Magkano to?
20 yan, dalawang malaki.
Hindi, maliit lang.
Ayun na?
Isa ko lang eh.
Mag-isa lang ba? Oh, sige.
Ano ba yan? Yung isa?
Wala, yun lang yan. Thank you. Saka, pasensya na sa istorbo. Ayan. <laughs> Nakatulog ko.
Sobrang dami nga nakamiss sa aking pagtitinda dito. Ito rin yung namimiss ko. Biglang papasok ako sa kwarto tapos biglang walang tao. Tara, next room naman tayo.
Ano?
Kuha ka na.
Sige na.
Daing na bangus. Utang naman eh.
Anim na ano? Anim na embutido.
<laughs> Ay, sige, sige.
Ha?
Sige.
Batang Uno.
Saan ka saan yun?
Nueva Ecija.
Ay. Sir, baka gusto mo kumuha ng daing na bangos?
Wag lang muna.
Utang. Utang naman sahod na bayad.
Magkano to?
Yan. Dalawang malaki yan, 20. Dalawang malaki naman yan, pang isang linggo mo na yan. <laughs> Ayan o. Ano yan, marinated na yan.
Wait lang muna.
Ayan, pinapautang ko siya, so nagbayad na siya, hindi daw siya nangungutang. Ayan. Salamat. Pwede yan, ano, marinated na yan, sarap yan. Dito naman tayo sa court, magtitinda. Ayan. Ayan, maraming tao dito. Kukunti na lang din yung natira natin na paninda, so magtinda. Ay na bangos, kumuha na kayo. Kumuha ka na. Ayaw mo kumuha? Ay, ito pala yung mga natin, mga kasama natin nagtitinda, oh. Ayan. Ayan, oh. Ano, bus na baga?
Pili ka na.
Ano yan? Ah, chiksilog. Kaya may mga bago dito, chiksilog. Ano yan? Tapsilog. Kumusta benta natin dyan, tol?
Okay lang, sakto lang.
Okay lang. Uubos yan. Uubos yan.
So, syempre, kukuha tayo dito, mga ang natin, regular customer natin dito. Daing na bangus. Utang naman, eh, dalawang buwan din ng utang sa akin eh. Ikaw rin. Ilan?
Ano ba yan?
20, dalawang malaki. Siyempre, yung buntot. Ito. Yan si Ismael. Ha? Yan sa'yo. Ito plastic oh.
Sa pilitan ba to?
Kailan ba to?
Hindi naman sa palitan kung gusto mo lang. Sahod! Oh.
Kamusta bakasyon mo?
Okay lang. Walang pera. Dito, meron din daing na bangus pang ulam para bukas, tol. Kuha ang daing na bangus.
Pinanood ko yung kuan mo.
Utang. Kahit malayo ka, papautangin kita.
Oh, yung pinulot mo na buti-buti.
O, una yun. Kaya gusto mo?
Wala bang hati dyan?
Ha? Sir, badaing na bangus, baka gusto nyo kumuha, sir.
Wala na bang ano?
Kahit sa sahod mo na bayaran. Plastic, oh. Yan. Ayan, shoutout sa mga kapamilya nito. Mabait to.
Out.
Ilan? Isa lang? Ang aking Kuya Marlon. Kukuha yan.
Ano, 10?
20. <laughs> Sahod na bayad. Uy, uli! Order mo. Tignan mo, small na white, ay medium na white.
Gogi, oh.
Tapos kay ano. Reste! Andito rin yung sa'yo. Ayan.
Medium ba to?
Oo, medium. Ito sa'yo, di ba? Ang tawag dito? Ayan ang aking mga ito, no. Hindi mo kukuha niyan.
Ito ang gusto ko eh, bangus eh.
Kunin mo na yan.
Hello po.
Ay, oy, good luck, good luck, good luck sa laro nyo.
I-store tayo, tatambakan natin.
Panalunin mo naman.
Tamang-tama nga ang punta ko dito dahil maraming manglalaro tsaka talagang mauubos ang ating paninda. Nagdala rin ako ng konting jersey dahil ito yung mga order nila dito, yung mga naglalaro.
Panalo kayo, panalo.
Ay, oo.
Panalo, ayan.
Player, oh.
Dahil panalo sila, ayan, nagkakain na sila ng sopas.
Shoutout yan, no?
Ayan, oh.
Matek.
Ayan, sopas. Ayan si Miano, lagi nyo nakakita sa vlog ko. Ayan. Yan yung nangungutang sa akin ng tinapa. Ayan.
Patay.
Ayan sina Ismail, oh. Ayan ang mga Team Red Sea.
Nakasamba, nakasamba.
Ayan, nakachamba, nakachamba daw mga Red Sea. Ito ang team ano to eh, ano to eh. Si ano, pinakamagaling sa Red Sea.
Yung katagay. Shout out. Kain ka rin ko.
Sige lang, sige lang.
Nadatnan ko nga sila ay sila'y nagsiselebrate ng kanilang mga panalo. At kung makikita nyo lahat yan, sila ang kadalasang kumukuha ng ating mga paninda. Kumbaga, solid supporter talaga ng Pinoy Diskarte TV. Yan sina Sir Rolly, Punsalan, mga taga Red Sea.
Uy, baka pala si Ana pala to.
Boss, kain ka boss. Oops.
<laughs> Oh, basta. Daing na bangus baka gusto mo? Sa sahod na bayad. Ha? Okay lang? Sige, thank you. Ayan, mga taga Red Sea, kumakain ng sopas. Nanalo. Uy, pinaganda pa ako ni Punsala. Maraming salamat sa iyo, tol.
Drinks, boss.
Soft drinks, bili ka?
Baka natin tira.
Sige, salamat. Di, sa ano mo na bayaran? Sahod na, baka wala kang pera. Dami kang pera? O sige, bayaran mo na.
Content creator yan eh.
<laughs> Wala akong barya.
Dalawa. Kalat ang pera niyan.
Ang daming pera. Magbabayad na sa pinapautang ko eh. Basta kuha kang damit.
Sige.
Okay, 20.
Saka yung ano, kung ano yung... Kano?
20.
Thank you, thank you.
Binisita ko nga rin pala yung mga nagtitinda dito sa court ng mga jersey, sapatos, kung ano yung tinitinda ni Pinoy Diskarte, tinitinda rin nila. O di ba, nakaka-proud naman din talaga mga Pilipino dito sa aming company. Kaya naman kung nasa ang bansa ka o isa kang OFW na nakakalabas, aba, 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 pwedeng pwede nyong gawin to kung ano yung ginagawa namin. Sobrang nakaka-proud din talaga. Yung iba nga nagtitinda na din dahil nga daw napapanood nila yung vlog ko. Kaya sarap naman din talaga sa pakiramdam yung maraming nai-inspired sa ginagawa mo. Kaya naman lubos ako nagpapasalamat sa lahat talaga nanonood at nai-inspired sa aking mga video. Shoutout nga pala sa solid supporters natin na si Jordan Season. Ayan, ingat and God bless sa'yo. So hanggang sa muli, maraming maraming po salamat. Ingat, God bless.